Ay, si Amor, nakapipit!
Hindi nga iniwan yung pang... Ay, sabi niya, ay, para makabawi mo itong bakang to, eh, marami pang service. <laughs>
Para makaipon ulit sa makalakawan.
Masabi lang.
Wala na nilipatan ni Ninya, Gwen? Ay, nakadito pa ulit. Igit lang yun. Eh, ano pa? Pero hindi na siguro.
Ano sinira dyan?
May secured na to. Ano, kasi
Talaga, talaga yung T V, pinakuna yung luma.
Kasi naman talaga ito ay parang binaklas yung ano, oh.
Ayun na, ayun na.
Ayan, binaklas yung ano niya and everything. Ito yung padaan, pa palabas. Ito po, masasakyan po natin ang bahay po ni Amor.
Saan wala yung mga gamit?
Nakarumal-dumay pong ano, kinuha kanyang mga ano, appliances,
Nawala ang T V, ang D V D, ang
ang alas, cash, kung ano pa mga gadget po, ano wala rito po sa bahay ni Amor.
lahat ng mga antique.
Ang kanyang super kalan, ang plancha, rice cooker.
Kalan na lang eh.
Pinamana sa kanya ng kanyang lola. Yung mga antigong mga gamit, ng mga nalon.
Ang natira na lang po ay sabi ng table.
Plancha.
Ito po, makikita niyo po yung cabinet.
Ayan po ang natira. Ipupulupot po sa leeg ni Amor.
Doon na nga po tayo nagtapos sa lahat-lahat ng mga naipon ni Amor. Wala na po tayong magagawa uh, sa mga naipundar ni Amor, kundi
Tanggapin ang katotohanan.
tanggapin ang katotohanan na wala na at nanakaw na po lahat ng mga gamit ng lola mo. At
Parating na sa topo yan.
yun lang po at maraming maraming salamat.
Eh, ah, paano naman si Miss Tanya? Miss Tanya, ano masasabi mo? Kasi gabi-gabi ka rin nan- nandito sa bahay ni Amor.
Ayun nga po, nakakagulat po i-T V na nawala ang T
Magbigay ka naman siguro ng ano,
Lumapit po yung loob.
V,
na,
ang rice cooker, ang super kalan, ang plancha, ang electric pan. Ngayon po, makakatulog si Amor na walang electric pan.
Ah, pati yung rice cooker. Pati pala ang rice cooker ay nawala.
mm-hmm.
Kawawa naman yung mga...
Eh, paano itong mga bisita rito, katulad ni Tita Fruit at saka ni Gigi? Gigi, magbigay ka naman ng ano, balita detalye.
Siyempre po nakakalungkot Nakakalungkot po. Iniwan.
Kasi first time mo lang makarating dito, di ba?
Mm-mm. Ang iniwan po sa kanya makeup kit. Gusto kasi mag-ipon siya ulit para manakawan siya ulit.
Mm-hmm. Eh, ito naman si, ano, si Tita Fruit.
Pasensya na po.
Tita Fruit, humarap ka naman sa camera. May asal ka ba, Tita Fruit? Buga ka ng buga dyan, na nakawa na lang yung tao. Ganyan pa ka kababuhin ginagawa mo sa bahay ni Tita, ni Lady Amor.
Ay, may naiwan pa pala yung mga disposable T V.
Warens nga, nalok nga mga anis na, yung mga sinaunang gamit ng kanyang pamana.
Oh. Oh.
At ang natitira na lang, ang nag-iisang ani.
Hmm. Sabi.
Meron pa, meron pa natira.
Ano yung natira?
Ang nasa ibabaw po ng T V.
Ay, pakita pa yung sapatos na hindi po na ano, na nakuha.
Ay, yung pakita mo Christian Dior mo.
Yung Christian Dior po.
Yung Dior ko.
Oo. At least na, ano, na, naisalba pa ni Amor.
Bye.
Kahit pa paano po, hindi po nakita na, ano, pwede pa po i-auction yan.
Kaya, kaya na nan,
Siguro sa mga panahon ngayon na kailangan si Amor po nawalan, uh, i-auction po na, in-auction po po, oo.
sige, ina-auction ko po itong sure ko sa mga, sa mga kapatid natin.
Na nasa ibang bansa, oo.
Murang-mura na lang to, oo.
Ilang libo na
two fifty na lang ito, mura-mura.
Sana tulungan niya po si Amor ngayon po na
Kaya nananawagan ko sa mga friend ko na sana,
mga baby mo na dati sa billboard, ngayon nasa abroad, lahat sila.
mga baby ko, sana,
Sila, sila Tintin, sila Chica Bonita, lahat ng eksena, si, yung kinasal sa Davao,
Anong ating ay, oo, sila Kise, sila
sila Kisses,
Ah, ba,
Tintin, baby.
oo, sila Glyce, lahat ng mga, mga friendship natin
hindi nga na isa.
Yung mga friendship ko sa mga billboard, ako, suportahan
na anis. Oo.
Sa Amor, pero ako ng ano.
niyo ako. Wala, wala na ako ngayon. Naghihirap na ang lola niyo. Alam niyo na, promise.
Bigyan mo naman ng ano si Engineer.
Ay,